Sa detalye ng mga balita, dalawang bagyo ang nasa loob ng Pilipinas ngayon na magpapalakas sa southwest monsoon o habagat. Parehong lumakas ang Tropical Depression Dante at ang bagyong Emong na ngayon ay kapwa nasa Tropical Storm category. Huling namataan si Emong sa layong dalawang daan at tatlumpu't limang kilometro kanluran ng Sinait, Ilocos Sur, habang kumikilos sa southwestward sa bilis na labinlimang kilometro bawat oras. Taglay ang lakas na hangin umabot ng walumpu't limang kilometro bawat oras malapit sa gitna. Ang gustiness nito o pagbugso ay umaabot ng one hundred five kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, inaasahang maglalandfall ang Tropical Storm Emong sa Ilocos Region bago ito kumilos papalapit sa Babuyan Island. Sinabi ng PAGASA na lalakas pa si Emong, aakyat ito sa Severe Tropical Storm category ngayong umaga. Malaki rin ang posibilidad na umabot ito sa Typhoon category bago ito maglandfall. Limang lugar na sa Pangasinan ang nasa ilalim ng signal number two, kabilang ang Bolinao, Anda, Bani, Agno at Burgos. Nasa ilalim naman ng signal number one ang mga sumusunod na lalawigan dahil sa bagyong Emong. Kabilang dito ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Central, remaining northwestern portion ng Pangasinan. Ito yung mga bayan ng Dasol, City of Alaminos, Mabini, Labrador, Sual, Binmaley, Dagupan City, Lingayen, Bugallon, Infanta, Sison, Mangaldan, San Fabian, gayon din ang San Jacinto, Pozorrubio, Basista, Villasis, Malasiqui, Tayug, Urbiztondo, Bautista, Mapandan, Binalonan, Aguilar, Alcala, San Manuel, Asingan. Gayon din ang Santo Tomas, Santa Maria, City of Urdaneta, Laoac, Mangatarem, San Carlos City, Manaoag, Bayambang, Calasiao, San Nicolas at Santa Barbara. Samantala sa signal number one naman ay nakataas sa northern portion ng Zambales. Kasama dito ang Santa Cruz, Candelaria, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Benguet, Ifugao, Cagayan, kasama ang Babuyan Island. Northern at western portion ng Isabela, ito yung mga bayan ng Santo Tomas, Delfin, Albano, Quezon, Mallig, uh, Quirino, Roxas, uh, San Manuel, Aurora, San Mateo, Ramon, Cordon, Burgos, uh, Cabatuan, gayon din ang bayan ng Cabagan, San Pablo, Santa Maria, Tumauini, Gamo, Luna at Maconacon. Western portion naman ng Nueva Ecija, ito yung mga bayan ng Santa Fe, Bambang, Kayapa, Ambaguio, Bayombong, Solano, Villaverde, Bagabag, Diadi at Aritao. Lahat yan ay nasa ilalim ng signal number one.
Maganda.
May technical uh, adjustment lang tayong ginawa. Ma'am Grace?
Angel, magandang umaga po.
Ayun. Ah, ayun, pumasok na rin. Yes, ma'am.
Yes po, update po muna tayo dito kay Dante. Uh, patuloy pa rin po nito or napanatili pa rin nito yung lakas nito habang binabaybay pa rin yung karagatan. Huli po itong namataan sa line seven hundred ninety kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes, and wala pa rin po itong, wala po itong uh, epekto sa anumang bahagi ng ating bansa maliban na lamang sa isa pa rin po ito sa nagpapalakas ng southwest monsoon o habagat. Samantala, si Emong naman po ay nag-intensify into a severe tropical storm kanina ang alas dos ng madaling araw. Huli po itong namataan sa line two hundred forty-five kilometers west ng Bacnotan, La Union. Taglay na po nito ngayon yung lakas ng hangin ng one hundred ten kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umabot sa one hundred thirty-five kilometers per hour. Ito po'y kumikilos pa southwestward sa bilis na twenty-five kilometers per hour, and sa kasalukuyan po yung uh, meron tayong wind signal number three na nakataas sa northern portion ng Pangasinan, maging sa western portion ng La Union, kung saan mapaminsalang hangin po yung dala ni Bagyong Emong dyan sa mga areas po na yan. Samantala, yung wind signal number two naman nakataas sa Ilocos Provinces, rest of La Union, western portion ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, sa central portion ng Pangasinan at sa western portion ng Nueva Vizcaya. At wind signal number one naman po sa Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Island, sa western at central portions ng Isabela, maging sa rest of Nueva Vizcaya, Quirino, rest of Apayao, and Pangasinan, sa northern at central portions ng Zambales, Tarlac at sa western and central portions ng Nueva Ecija. Kung saan sa mga areas na nabanggit po natin, muli po mapaminsala or malalakas hanggang sa mapaminsalang hangin po yung uh, mararanasan na dala po ni Bagyong Emong. Posible po ito or mataas po yung uh, Uh, moderate to significant po yung threat nito sa ating mga structures and also sa mga pananim. Posible po tayong uh, mawalan ng uh, kuryente dun sa mga areas po na makakaranas ng mga malalakas na hangin na dulot po ni Bagyong Emong. Kaya po makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga L G U no, para po dun sa mga aksyon na kailangan po natin gawin para sa ating kaligtasan.
Mm-hmm.
Samantala, bukod po dito, yung mga pagulan naman po, more than two hundred millimeters of rainfall yung na-expect natin sa Ilocos Sur, sa La Union, Pangasinan, Zambales, at Benguet. Dulot po ito ni Bagyong Emong. Samantala, one hundred to two hundred naman sa Ilocos Norte, Tarlac, Abra, Mountain Province at Ifugao, and fifty to one hundred sa Cagayan, Kalinga, Apayao, Isabela, Nueva Vizcaya at sa area din po ng Nueva Ecija. So mataas din po yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dyan pa din sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Samantala, meron din po tayong uh, minimal to moderate risk ng storm surge dyan po sa mga coastal localities ng Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, Ilocos Provinces, Pangasinan at sa area din ng Zambales. And meron din po tayong nakataas na gale warning sa Ilocos Sur, Pangasinan, sa Zambales at sa area din ng Bataan at Lubang Islands. Dulot naman po ito rin ni Bagyong Emong at ng Habagat. Samantala, Bukod po dito kay Bagyong Emong, makakaranas pa rin po or patuloy pa rin makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan, more than two hundred millimeters of rainfall sa Bataan at Occidental Mindoro. Samantala, um, one hundred to two hundred pa rin po dito sa Metro Manila, sa Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna at Rizal. And yung malaking area din po ng uh, Southern Luzon ay patuloy pa rin makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan. Kaya muli po, mataas pa rin yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dulot po ni Bagyong Emong and ni Bagyong and ng Habagat. And also, kailangan din po nating bantayan yung mga malalakas po na hangin na dulot ni Bagyong Emong sa ilang bahagi po yan ng uh, Northern Luzon. At yan po muna ang latest.
Grace?
Yes po.
Oo, pa- pag sinabi mo signal number three, anong maximum uh, wind nito?
So, kapag po uh, signal number three, no, yung kanya pong um, maximum na maximum sustained winds po is uh, one hundred seventeen uh, kilometers per hour po.
Wow. one seventeen sustained wind yun.
Yes. Apo.
Near the center.
Yung near, yes po, yung malapit po yun sa sentro niya.
Nako. Tapos yung circulation, yung pagbugso,
Ngayon po, yung pagbugso niya po maaaring umabot ng one hundred thirty-five kilometers per hour.
ngi.
Opo. So, yes.
Tapos ang lawak pa naman ito. Pero ano yung tutumbukin niya na? An- an- ano yung tinutumbok? Ano yung nasa signal number three? Ano may bayan sa Pangasinan?
Sa ngayon po, yung signal number three po natin, nakataas po yan dito po sa may area ng uh, yung northern portion po ng Pangasinan, pati yung western portion po ng La Union. So most likely, nakita po natin uh, yung, yung area po ng Ilocos Region. Yun po yung, um,
Oo. A- an- anong mga towns to? Uh, would you know? Yung, anong mga towns yun, Ma'am Grace? Parang specific yung uh, banggit natin.
ah yes po, yung sa northern portion po ng Pangasinan, sa Anda, Bolinao, at Bani. And yung sa western portion po ng La Union, sa Luna, Balaoan, Bacnotan, San Juan, City of San Fernando, sa Bauang at sa Caba. So, sa mga susunod,
Ah, mga coastal area, mga coastal town.
yes po, yung most po ng um, yung western portion po ng La Union na malapit din po dun sa northern part ng Pangasinan, yung uh, po, yung parang nakausli po na area doon.
Oo.
And then, in-expect din po natin yung pag mas naging malapit pa si uh, Bagyong Emong, mas malaking area pa po yung ating um, yung hagip po ng mas pinakamalalakas na hangin.
Naku, ang dami na nakalubog sa tubig baha dyan, oo, sa mga lugar na yan. Tapos, mga hanggang kailan siya, uh, anong speed ba nitong si ano, Emong?
Opo. Sa ngayon po, no, yung uh, bilis niya po is uh, twenty-five kilometers per hour po.
Ah, mabilis naman pala.
Yes. So, nakikita po natin mamayang hapon, posible pa po, or this morning din po, mas mag-i-intensify pa po ito into a typhoon. And then, mamayang hapon po yung uh, mas papalapit na papalapit po siya dito sa area ng, uh, dito sa western section po, most likely yung uh, Ilocos region.
Mm-mm.
So, expect po natin, uh, mas lalaki pa po yung area na meron tayong mataas na wind signal sa mga susunod po na issuance natin. Dahil habang
Naku, sana na, wag naman umabot ng signal number four.
Posible po tayo magkaroon ng four.
Ay, posible pa.
Yes po, kasi nakikita po natin na mag-i-intensify po ngayong uh, morning din itong si uh, Bagyong Emong into a typhoon. So malalakas po talaga yung hangin na dala nito, lalong-lalo na nga po dito sa area ng uh, Ilocos Region, sa area po ng Pangasinan, La Union, maging sa Ilocos Province.
Ma- mahangin na, matubig pa.
Yes po, Sir Angel, kaya po talagang uh, pag-iingat po or uh, makipag-ugnayan po talaga yung mga kababayan po natin sa kanilang L G U.
Sus, may Ginoo, oo, oo. Pe- pero magla-landfall siya. Magla-landfall siya kasi ma- ma- malapit na malapit sa coastal areas eh.
Yes po, uh, posible po siyang um, tumama po or, or nakikita nga po natin, expect natin siya maglalandfall siya over dito sa uh, Ilocos Region tonight, mamayang gabi po yan or bukas ng madaling araw, and then um, this morning po yung uh, mas magiging didikit siya sa Pangasinan.
Ilocos Region.
But dahil nga po, yung sentro lang naman po yung sa landfall natin, generally yung this uh, today po talaga, or yung lawak po, um, medyo maliit po yung, uh, yung sakop ng bagyo, but yung lawak pa rin niya po, um, hagip pa din po talaga ng malalakas na hangin since posible nga po siya mag-typhoon ng uh, today din po.
Yung gustiness niya. Oo. Oo. Hindi, tsaka yung gustiness niya, yung lawak niya, ay, yung lawak niya, yung, yung outside wind niya, mas malakas.
Yung bugso din po na maaari po niyang uh, dalhin, Sir Angel.
Oo.
Kaya talagang um, malakas po, mapaminsala po yung hangin po na dala nito ni Bagyong Emong, bukod po doon sa mga binabantayan din po natin na pag-ulan.
Nako. Kahit na siguro magta sabihin ng iyo, hindi, itali niyo bubong niyo. Eh, nakalubog na sila sa tubig ba? <laughs> Saan nila itatali? <laughs> Oo nga.
Yun din po.
Dapat sana prior pa nung pagbaha. Kaya lang talaga, antindi ng uh, da, iniwang ulan ng habagat, tapos sinundan pa ni Dante. Eh, ito na naman si Emong, ano, na malakas ang hanging dala. Oo.
Yes po.
Oo. Si Dan- si Dante palabas na.
Si Dante po, possible po lumabas mamayang hapon or gabi. Opo.
Okay. Yung isa pang L P A na binab- minomonitor natin, uh, asa na siya?
Ngay, um, yung L P A naman po na minomonitor natin, sir, nananatili po siyang uh, malayo dito sa loob ng ating area of responsibility. Uh, mataas po yung chance niya na maging bagyo, but ngayon po less likely po siya na pumasok sa loob ng P A R at maka-apekto po sa atin.
Sana naman. Sana naman, oo. Dagdagan na ho natin dasal ha sa ating mga kababayan. Oo, Ma'am Grace, ma- wag din ho kayong masyadong nagpupuyat dyan ha. Take care ng vitamin C ha. Oo, oo, sige, ingat.
Salamat po, opo, Sir Angel.
Ingat Ma'am Grace ha. Thank you, thank you. Si uh, Grace Castañeda mula sa Pag-asa.